Hi guys, good morning and good morning. This is MUNDAR Vlogs. Guys, ito pala ngayon, daw medyo matraffic ang ano. Ay, guys, dito pala tayo nasa ano. Ngayon, ito ang ayan, ang dami ng aso. Ayan. Ayan, ang paligid ng ano. Ayan, dito tayo. Ayan ang ano, Satori. Ayan, yan nga yung ano na yan, ng building na yan, guys. Satori yan na kaya. Diba? Diba ang ganda ng ano, ng daanan kapag dito ka na ano, na way. Malinis. Napakalinis ng ano, ng paligid. Kasi may nagme-maintain ng pagwawalis, lalo yun dito sa amin. May isang ano kami na trabahante nag ano. Shout out pala sa isang tao dyan. <laughs> Ayan. Nandito kami guys sa ano. Ha? Ano yan? Aqua Verde. Ah, okay. Ayan guys, ito pala tayo sa ngayon. Ayan na. Wala nang ano. Mapanghi. May aso na naman dito. Ayan na naman, oh, mapanghi na naman. Ayan, ginagawa nilang bakingan na to yung ano na to, kalsada na to.
Panghi na naman, guys. Alam mo dito, actually dito sa amin, ang ano, ang mga aso tinanggal na. Ngayon, parang may dumadayo dito na mga aso na nag-iihi dito. Ngayon sasabihin dito sa amin, pero actually wala kaming aso na dito. Kasi ganun pa yung state ng barangay. Ayan, ngayon, sa ngayon, ayan. Oh, ano to? Guys, patuloy lang natin. Ito pala, kapag gusto nyo mag-order, nandito po ang Monli Tea Shop. Ngayon, nandito yung atin na storekeeper. Ayan, si Mr. Dariboy Lapoos. Ayan na ang mga estudyante namin. Ayun na, papunta na sila. Papasok na sila, guys. Ang aga ng mga estudyante namin. <laughs> Shout out sa mga estudyante namin sa ngayon. Ayan. I-end na sila. Thank you ba? Ayan guys, nandito na kami sa loob. Ngayon papasok na kami para lang. Thanks for watching. Like, share, and subscribe, guys. Bye, mga kamundar. See you on my next vlog.